Ang kwento ng Eiffel Tower, ang kwento ng bakal na babae. Ang Eiffel Tower ay itinayo para sa pandaigdigang eksposisyon ng 1889 World's Fair na ginanap sa Paris upang ipagdiwang ang sentenaryo, ika-100 taon ng Himagsikang Pranses, French Revolution. Pangunahing layunin at disenyo. Layunin. Ang pambansang pamahalaan ng Pransya ay naghangad ng isang engrandeng estruktura na magsisilbing pangunahing gateway at magpapakita ng husay ng industriya at teknolohiya ng bansa. Nagdisenyo. Pinangalanan ito mula sa tanyag na bridge engineer na si Gustave Eiffel na siyang nagtatag ng kumpanyang nagtayo nito. Gayunpaman, ang orihinal na konsepto ay binuo ng kanyang mga senior engineer na sina Maurice Koechlin at Emile Nouguier, habang si Arkitekto Stephen Sauvestre naman ang nagdagdag ng palamuti tulad ng mga arko sa paanan. Pagsisimula at pagkumpleto. Nagsimula ang konstruksyon noong Enero 1887 at natapos noong Marso 1889 na nagtagal lamang ng mahigit 2 taon. Ang kamangha-manghang konstruksyon, estruktura at materyales. Ang tore ay gawa sa wrought iron, pinanday na bakal, na nakalatis, parang rehas. Ginamit dito ang higit sa 18,000 individual na piraso ng bakal at pinagdikit ng humigit kumulang 2.5 milyong rivet, malalaking fastener. Toreng pinakamataas. Dahil sa rebolusyonaryong disenyo nito, ang Eiffel Tower ang naging pinakamataas na estruktura sa mundo hanggang noong 1930. Kontrobersiya at ang pagsagip sa tore. Pagkontra ng publiko. Sa simula, maraming taga-Paris, lalo na ang mga artist at intelektual, ang mariing tumutol, tinawag itong halimaw at walang silbi na bakal na sisira sa elegante at tradisyonal na skyline ng Paris. Pansamantalang estruktura. Orihinal na nilayon ang tore na maging pansamantala lamang at nakatakdang buwagin pagkatapos ng 20 taon, noong 1909, dahil nakasaad ito sa orihinal na kontrata. Ang nagligtas sa tore, siyensiya. Upang hindi ito buwagin, pinagsikapan ni Gustave Eiffel na patunayan ang halaga nito para sa siyensiya. Ang nagligtas sa tore ay ang paggamit nito bilang isang wireless telegraphy, radio antenna.
Nakita ng militar ng Pransya ang halaga nito para sa komunikasyon, lalo na noong World War I, kung saan ginamit itong pang-intercept ng mga enemy communication. Dahil sa napakalaking gamit nito para sa komunikasyon, pinawalang bisa ng pamahalaan ng Pransya ang demolition order, kaya't naging permanenteng simbolo ng Paris ang Eiffel Tower. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan niyo ang panonood, pwede po ninyong i-like at mag-subscribe at i-turn on ang notifikasyon para sa susunod na mga AI Pormasyon TV.